Parang kailan lang no, ang bilis talaga ng panahon. Ramdam nyo na ba ang malamig na simoy ng hangin? O baka naman natatakam ka na sa puto bumbong at lutong bibingka? Paano pa kaya kung ternohan pa yan ng mainit-init na tsaa? E di, Pasko na talaga! Mga ka-music, heto na nga ang sorpresa! Anim na ka-music listeners ang ating mapipili upang handugan ng awiting pamasko. Opo, tama kayo! A very merry sing-along with seven seven four Caroling! Mga ngaroling mismo ang inyong ka-music family at kami pa ang mamimigay ng aginaldo. This is our special way of wishing you a Christmas filled with joy and love. A very merry sing-along with seven seven four Caroling, mga ka-music!
Pasko na, pero hindi maiwasan na masaktan ang mga Pilipino dahil sa tindi ng isyu ng korupsyon sa ating bansa. Kaya naman, ang mensahe ng aming Christmas presentation ay huwag tayong mawala ng pag-asa dahil darating din ang panahon na mapapanagot ang mga tunay na nagkasala.
Dito nag-umpisa ang paglahad ng aming kwento. Nagsimula ito sa di makitang mga proyekto na pangkontrol sana ng baha sa aming baryo. Nasaan na ba ang pondo mula sa buwis ng bayan ko?
Ano ba talaga ang dapat natin na sisihin? Si ganto, si ganyan, puro lang naman kayo turuan. Mga mamamayan, maraming katanungan. Basta't ang tangi kong hiling ngayong Pasko kayo'y panagutin.
Merry Christmas na lang sa inyo sa kulungan. Sa dami na ng pera nyo, hindi kayo mapapatawad niyan. Ang parol sana ay di nyo na rin makakamtan. Diyan na kayo magpapasko, ang Pasko sa piitan. Paano na ang Pasko, binaha nating kababayan? Saya ng Noche Buena, di mo na nila matitikman. Hindi tulad ninyo, nabusog pati ang bulsa. Ang iba na binaha, sila ngayon'y nagdurusa. Merry Christmas na lang sa inyo sa kulungan. Sa dami na ng pera nyo, hindi kayo mapapatawad niyan. Ang parol sana ay di nyo na rin makakamtan. Diyan na kayo magpapasko, ang Pasko sa piitan. Maligayang Pasko sa lahat ng ating mga ka-newsic!